Mookie, answer me! Itapat mo yung tablet sa pinto. Gusto kong makita kung sino yung nandyan. Ipakita mo sa akin kung sinong nasa pinto!
Ma'am, ako po yun, ma'am. Ako po to. Wala pong trabaho si Emma dito, ma'am. Tsaka hindi ko din naman po papayagan na makaakyat siya dito sa kwarto ni Mookie.
Must be my head injury. Anyway, Flor, ikaw na muna ang mag-alaga kay Mookie habang nasa ospital ako. And also, iwan mo na muna yung tablet sa kanya.
Ma'am, baka pwedeng si Ma'am Astrid po muna mag-alaga kay Mookie.
She's in Cebu. Teka, sinusuway mo ba yung utos ko?
Hindi naman po sa ganun, ma'am. Pero kasi po, di ba nagpaalam po ako. Uwi po ako sa graduation ng anak ko.
I don't care about your daughter's graduation. Basta't alagaan mo si Mookie.
Teka lang.
Hello, madam! Ikaw na naman?
Kakainis eh. Minsan na nga lang ako humiling. Papapayag.
Flor, hindi pwedeng wala ka doon. Importante, nandun ka sa graduation ng anak mo.
Eh, paano si Mookie? Sino mag-aalaga doon?
Ako nang bahala.
Pwede. Paano kung magsumbong yun? Idiyari tayo.
Hindi yun magsusumbong. Sa katunayan, kami dalawa'y nagdesisyon na pauwiin ka para magkasama kayo sa graduation ni Arjen.
Ako, salamat ha. Thank you talaga. Bait mo naman sa akin. Thank you ha. Pero, sige, sige. Promise ko pagkatapos ng graduation, babalik ako agad. Basta, kung sasabihin kay mama, atin-atin lang yun. Quiet ka lang. Excited ako. Matutuwa yun. Thank you ah.
Init ka agad ng ulo. Hindi ka pa nga nag-thank you sa akin eh.
Get the hell out! Tsaka bakit ako magte-thank you sa'yo? Uy, madam!
Kasama ako na nagsugod sa'yo dito sa ospital. Nandun ako sa lugar ng aksidente.
Siguro dahil kasabwat ka ng riding in tandem.
Ano?
Madam, over ka naman. Kahit paimbestigahan mo ko sa lahat ng mga pulis, malinis ang record ko.
So bakit ka nga nandun?
Alam mo, madam, ang totoo niyan, meron sana akong racket doon eh. Kaso napurnada kasi nga tumulong ako sa pagdala sa'yo dito sa ospital.
So kaya ka nandito? Para singilin ako sa napurnada mong racket.
Ha? Ay, hindi! Uy, pero dahil sinabi mo yan, oo nga no. Sayang kikitain ko sana doon. Pero okay lang, natulungan naman kita eh. Ayan oh, buhay ka, maayos, maganda pa rin. Ngiti naman dyan. <laughs> Ay, bumili ako arroz caldo para sa'yo. Sarap ano?
Mukha ba akong kumakain ng basura?
Ay, grabe siya. Madam, pinili ko to dyan sa kantin ng hospital. Malinis ito. Pero alam mo, madam, grabe. 120. Ang mahal, di ba? Tuloy, 80 pesos na lang ang pera ko.
Gosh. Are you here to extort money from me?
Yung money gets ko, yung extort, ano po ibig sabihin nun?
Manghuhuthot, mangingikil,
Ay, hala.
mangangwarta.
Ah! <laughs> Nakaka...